Good morning po sa inyong lahat, mga sis. Puro entertainment ang ibibigay namin sa inyong lahat ngayong umaga. At kung inyong napapansin, wala kami ni Sis sa aming bahay.
Wala talaga. That's correct. Dahil nandito kami sa bahay ni Master Showman, si Kuya Germs.
Hello!
Hi! Hello! Good morning!
Good morning! Welcome, welcome, welcome.
Welcome naman sa Sis at welcome kami sa bahay niyo. Fine.
Welcome kami sa bahay.
Pasensya na kayo, medyo maliit lang to, ah.
Ay, maliit daw. Ngayong araw na ito muli magsasama-sama at makakachika natin ang mga totoo at original na members ng Everyday Barkada na nakasama natin at nakalakihan natin lahat.
Tama! Sila ang naghatid sa atin ng saya at inspirasyon magmula Lunes hanggang Biyernes.
At hanggang Sabado, pinakaabangan natin sila.
At bakit hindi? Eh, entertainment to the max ang handog nila.
Kaya mga sisters, malalaking stars ngayon at dating member nila ang kasama natin today.
Matagal na po natin silang hindi nakikita at nakakasama, kaya naman excited na kami ni Sis at saka ni Kuya Germs na makakwentuhan sila. I'm sure excited na rin kayo na muling makita sila. So, heto!
Hi, I'm Harlene Bautista, representing the Monday Group.
I'm Susan Lozada. I'm Karen Timbol. I'm Maricel Morales.
I'm Brian Mondar.
And I'm Lovely Rivero, representing the Tuesday Group of That's Entertainment.
I'm Romnick Sarmienta.
I'm Jojo Abellana.
And I'm Chuckie Dreyfus. <laughs> And are we the Group Wednesday?
Taga-That's kami. Alam niyo na yun.
Yun na yun.
I'm Anna Viera.
And I'm Don Umali.
And we're from the Thursday Group
of That's Entertainment.
Hi, I'm John Regala and Romano Vasquez.
And we are representing the Friday Group of That's Entertainment.
O, diba? That's exciting ang araw natin ngayon. Mga dating member ng That's Entertainment ang makakachika natin ngayon. At dito lang mismo mangyayari yan sa bahay ni Kuya Germs.
That's right! Siguradong masayang kamustahan at walang patid na kwentuhan na naman ang magaganap ngayon dito sa Sis!
Well, welcome sa Germs Cinema. Tayo na.
Let's go to Germs Cinema!
Sis, at kasama natin ngayon ang mga members ng That's Entertainment. Ayan, umpisa natin ang question na. Kung sino gusto sumagot, feel free.
Parang ang dami. Ang dami. Raise your hand.
Raise your hand.
Yes,
okay.
Oh, sige, nahiya, nahiya, nahiya.
Sige. Unang question ko, karamihan sa mga members ng That's, dumaan daw sa audition. Lahat ba kayo nag-audition?
No.
Hindi lahat. Sino nag-audition?
Sino handpick?
Sino handpick? Ayan.
O kasi, karamihan ng handpick, active na sa showbiz, kagaya ni Lovely, ni Romnick, ni Chucky.
Oo.
Diba?
Si Romnick, Diyos ko, ganito pala.
Oo naman.
Oh my gosh.
Diba, Romnick?
Hindi, ganito ang gawin natin siguro, no? If my
Sige,
go, Kuya Germs.
suggest, no? The first batch ng That's talaga, eh, walang audition.
Ah, walang hand-picked talaga sila.
Walang audition. Dahil yun yung mga either anak ng artista or meron na talagang karanasan kahit papano, no?
Up and coming at the
Like Lea Salonga, si Lovely, si Lotlot, si Monching, si Manilyn, si Cheryl, si Tina, si JC Bonnin, Max Bonin, Mon Alvir, and sino pa? Jojo Alejar. Yan ang mga original na hindi dumaan sa audition.
Hindi na dumaan. Ano yung exposure na sila eh.
Now,
Oo.
Tapos after that, the second batch, Kuya Germs, nag-audition na kayo.
yung second, merong halo na, merong audition, merong recommended by the, like this, like that.
O, kagaya ni Brian, drummer ka daw talaga ng banda, no? Bago ka
Yes, I was.
Anong banda?
nag-start.
Actually, <clears throat> parang family band. Kasama ko yung sister ko tsaka yung brother ko. Drummer ako ng band na yun and then yung band namin pinag-guest sa show ni Kuya Germs, Daigdig ng mga Artista. Then he saw me there from that band and he offered me that. Sabi ko pa nga, wala ko alam dyan eh. <laughs> Hilig ko lang kumanta eh. Pero then Kuya Germs told me na, why don't you try it? Gusto mo, you sing every Thursday, and then every Friday, you join your band to play in That's Entertainment.
Tapos sa That's ka na natutong sumayaw. Totoo ba yun?
Exactly.
Talagang doon ka na natuto, doon ang ano mo, break, dancing break.
Actually, talagang memorable experience yan sa akin eh. Kasi my talent was to sing. My talent was to sing. And then, nung nauso na yung production number sa That's, so meron ng dancing. And most of the time, nasa likod ako. Doon ako sa tinatago. Kasi kung sila papunta sa kanan, ako papunta sa kaliwa. So,
Never ka naging frontliner?
nung naging after, syempre, na-realize ko na ano bang ginagawa ko, di ba? Kung hindi ako mag-aaral, I'll just stay at the back.
Pagkatapos na napakababang panahon yun.
So, I tried to learn dancing and then dumating yung time na, yun nga, nasa harap na ako lagi.
Na-develop
Bida na siya, bida.
Si Romano din nag-audition. Paano ka pumasok?
4 years ako nagtiyaga, nag-jeep ako nung araw eh. Eh, nung nagkataon na nagkaroon ng live That's audition. So, yun na yung pagkakataon na hindi na ako mag-jeep. Kailangan nga lang, kumanta ako live on air.
Ano ginawa Kumanta ka?
On air?
Oo.
Ay, sa show mismo?
On air, live.
Ay, eh paano kung hindi ka okay? Eh paano yung live na? <laughs> Nangamatis ka talaga sa TV.
May boses naman si Romano talaga. Meron boses yan.
Okay.
Sino pa nag-audition?
Me.
Eh, ba't nag-audition ka?
Eh, kapatid mo naman
Oo nga, hindi. Well,
<laughs>
Oo nga eh. Hindi, ganito kasi yun eh. May mga issues na kasi dun sa That's before na kesyo may kapatid ka, malakas, may palakasan sa loob ng That's. So I decided, sabi namin nung I was talking with my mom, sabi ko, "Ma, sa tingin ko mas maganda mag-audition na lang ako." And then, in-open up namin kay Kuya Germs. "Kuya Germs, mag-audition ako." So yun, doon nag-start. Kumanta na ako.
Kumanta ka, ayun.